Abay galit nga si LeBron James sa laban at hindi kinaya ng Jazz player. Talsik nga ng balyahin siya dito. Angas din naman nito mga Jazz players at talagang hindi nga nagpapasindak sa team ng Lakers. At ito nga ang best game na tinala ni Gabe Vincent para nga sa team ng Lakers. Second meeting ng Los Angeles Lakers at Utah Jazz this season, no D'Lo, Reaves, Reddish para nga sa L A versus the team ng Utah. Abay start na agad tayo in the first quarter, steal agad si LeBron dito tapos no look pass kay Rui in transition. Tapos sinamahan pa ng isang two-point jumper dito. At ang Utah Jazz naman ay magandang three-point shooting sa umpisa para nga makakadikit sa Lakers sa first six minutes ng ating laban. Then bago maupo si LeBron sa bench ay pinwersa niya muna ang depensa dito ng Jazz, naka two points siya dyan. At matapos nga niya ni gumawa ng run ng Utah Jazz para nga gumawa ng six point lead at tinawakan lang nila yan. Tapos itong Jazz player pagbalik ni LeBron ay tina-trash talk nga siya. Kaya naman hindi yan pinalampas si LeBron, bumawi ng kanyang assist at free throws. And after the first quarter, isa na lamang ang lamang ng Jazz dito, twenty-seven to twenty-six. Sexton tinulak pa dito si A D, no call, na sinubukang umapir, hindi nga siya pinansin. Second quarter naman natin, what a tough shot from LeBron, fade away over a seven-footer. Tapos matapos niya ay nalunok ata ng referee ang pito niya. No call kay LeBron dito. Kinausap tuloy siya ni LeBron during the timeout. Then after the timeout, Lauri Markkanen three-pointer. Tapos Collin Sexton, nice fake kay LeBron. Pero buti na lang nandyan si Gabe Vincent at Dalton Knecht. Bumawi ng tig isang three-pointer. Kaya naman napa-timeout bigla ang Utah Jazz dito. Sa quarter nga rin ito ay pinaabot na ni Anthony Davis ang total points niya sa fifteen points, pero struggling pa rin ang Lakers defense dito at binibigyan nga ng easy points, easy looks ang Utah Jazz on the other end. At sa ending minutes natin, pagkabalik na pagkabalik ni LeBron, inararo agad si John Collins, tapos goaltend pa and one play. At itong si Lauri Markkanen, ganda ng reverse dunk to end the quarter, fifty-eight to fifty-six ang score, lamang na ang Lakers dito. At pagpasok naman ng ating third quarter, abay quick run ang ginawa ng home team. Binawi nilang lamang dito sa Lakers. Pero ang Lakers stars, A D at LeBron, binubuhat niya ang kanilang opensa sa first minutes to keep the game close. Sinamahan pa nga ng block dito ni L B J. At talagang hinahawakan nga lang dito ng Utah Jazz ang kalamangan, silang nagko-control so far sa first six minutes natin dito sa third quarter. Dito nga rin ay magandang nilalaro ni Gabe Vincent so far sa Lakers. Umabot na sa ten points on four out of five shooting sa field. Tumulong pang ibang mga Lakers players at nakapag-build nga sila ng eight point lead. Pero ang Utah Jazz sa pagtatapos ng ating third quarter, ginawa na lang yan five point game, eighty-six to eighty-one. At sa fourth quarter na natin, tough shot agad itong ginawa ni Lauri Markkanen. Pa-side view ang three-pointer. Angas nga niyan. Pero agarang bumawi itong si Hachimura dyan. At dalawang three-pointer ang ibinalik niya nga dito sa Jazz. Balik sa walo ang Lakers lead.
Pero itong si Collin Sexton ayaw pang magpatalo. Tinulungan ng kanyang team para nga idikit muli dito nga sa Lakers habang marami pa ang oras. At parang mahihimatay pa nga rin siya dyan matapos nga humampas ang ulo sa drive niyang ito. Kaso nga lang ang katapatan niya nga lang ay itong si LeBron James, scoring and playmaking ang ginawa. Kaya naman napa-quick timeout ang team ng Utah dahil balik sa pito ang Lakers lead. Pero hindi nga ito ginawang madaling panalo ng Utah Jazz para sa team ng L A Lakers at hanggang huli nga ay sinubukan nila ang tatag ng team ng L A Lakers. Pero at the end, they survived sa pangunguna nga ni LeBron James at sa pagtulong ng ibang mga Lakers players, nakabawi nga sila, panalo this game.